Mukhang niloloko ka na ng dalawang tao mo. Bakit? Kasi ilang series po ng meeting na tinatanong ko sila, mag-inventaryo kayo ng mga project natin dahil magkakaroon ng malawakang pag-iimbestiga rito. Ako po,
Mister Chair, point of order.
Mister Chair, Mister Chair.
Point of order, Mister Chair.
Yeah, Mister Yeah, Mister Chair, if I may.
Masyado nang matagal ang sinasabi niya, hindi naman totoo. Point of order!
Mister Chair, if I may, very, very quick.
Tagal na sinasabi niya, hindi naman totoo sinasabi niya eh.
Yeah. Mister Chair, if I may, very quickly, um, with due courtesy.
District Engineer Alcantara to respond to the allegation of uh, Engineer Hernandez.
Uh, <clears throat> good morning, Your, uh, Your Honor, Mister Chair. Ah, yung sinasabi niya po na dinala niya sa akin ng pera, eh, hindi po totoo at wala po akong tinatanggap tungkol po sa nanggagaling na transaksyon nila kay Sally Santos. Kahapon po sa Senado, binanggit po ni Sally na sila po ang nangongontrata. Paano niya po ibibigay sa akin? Eh kung iyon po ay kontrata nila. Pwede po bang ibibigay sa akin ng buo yan? At sasabihin niya na hindi niya tinitignan? Ah, Your Honor, <clears throat> totoo po sinasabi niya, nung dumating po ako dyan, sila ay mga next rank and file doon po sa Chief Construction.
Di ba si Bernardo?
So bilang siya po yung pinaka-senior na kasunod doon, ah, sa amin pong hierarchy, sinusunod po namin yon na siya.
Ballpen, saan yung ballpen?
Totoo naman po na nagtiwala ako sa kanya at marami po magpapatunay. Andiyan po ang mga hepe namin na kasama namin dati. Andiyan po ang project engineer na magte-testify po. Sila po ay ah, mga biktima po ng pamumwersa at pamimilit ni Engineer BRYCE at ni Engineer J P De Guzman, ah, Mendoza. Actually po, ang proyekto po ay hinahawakan ng project engineer, ini-implement ng section chief ng construction. Ako po, umaasa po ako na sa pirma nila, kaya po ako ay pumipirma at binabayaran ko po yan. Pirmado po ng mga project engineer, pirmado po ng accountant ko na nag-review po ng mga dokumento na yan. Your Honor, tungkol po sa sinasabi niya na ako po ang kausap ng mga politiko, hindi po totoo yan na ako'y nagdi-deliver sa mga politiko. Senator Joel twenty twenty-three, wala pong project na flood control si Senator Joel ever since.
At sino po ang makakaalam kung sino po ang naglalagay dyan? We are not part of the BICAM. Wala po kaming alam dyan. As my superior said, Undersecretary Cathy Cabral, kahit sila po hindi nila alam yan. Paano pa po ako? And we are not even involved during budget hearing. Your Honor, ah, naniniwala po ako, nalalabas po ang katotohanan kung sino po ang may gawa ng mga ghost project na ito. Tulad po ng sinalaysay ko sa inyo, meron din po akong affidavit at andito po ang mga tao na nung pinatawag ko po sila ng August three, seven thirty ng gabi, upon the report of Engineer J M Ramos, na di umano'y pinipilit siyang pirmahan ang isa ang limang voucher, I think, sa pagkakatanda ko po. Siya po'y tumanggi. At siya po ang nag-report sa akin kasama si Engineer Galang na sinasabing, boss, mukhang niloloko ka na ng dalawang tao mo. Bakit? Kasi ilang series po ng meeting na tinatanong ko sila, mag-inventaryo kayo ng mga project natin dahil magkakaroon ng malawakang pag-iimbestiga rito. Ako po,
Mister Chair, point of order.
Mister Chair, Mister Chair.
Point of order, Mister Chair.
Yeah, Mister Yeah, Mister Chair, if I may.
Masyado na matagal ang sinasabi niya, hindi naman totoo. Point of order!
Mister Chair, if I may, very, very quick.
Tagal na sinasabi niya, hindi naman totoo sinasabi niya eh.
Yeah. M- Mister Chair, if I may, very quickly, um, with due courtesy to the Honorable um, Abante. Ang sa akin lang po naman, siguro let's, uh, para hindi po malihis yung flow. So earlier, nagkaroon po tayo ng testimony kay Engineer Bryce Hernandez. And I believe there are members who are next to question. Of course, we also respect the rights of the Honorable Engineer Alcantara. And nandiyan dyan naman po siya. So yung mga ito po, Mister Chair, ay itatanong rin natin kay Engineer Alcantara. For the meantime, Mister Chair, may I suggest that we move to the next interpellator?
Yes, yes, uh, well taken. Thank you, Engineer Alcantara. Um, Congressman Erice, please proceed.
Thank you, Mister Chair. Uh, good morning, everyone. Kay Engineer Bryce, naniniwala ako sa sinasabi mo. Pero alam ko may kulang pa. Uh, matagal na akong congressman. This is my thirteenth year. Imposibleng hindi alam ng congressman doon sa lugar nyo yung mga proyekto na yan. Tama ba ako? Mali?
Ah, kagaya nga po ng sabi ko, ang kausap po lahat ng politiko sa amin ay ang boss ko, si Boss Henry Alcantara. Assistant D E lang po ako. Nakukwento lang po niya yung mga commitment.
Yun po. Sinasabi niya po sa akin.
Lumalabas, isa na kayong sindikato sa inyong uh, engineering district. At ang hepe ng sindikato nyo, si Engineer Alcantara. Tama?
Ako po, inaamin ko po na sunod-sunuran ako sa kung ano ang sabihin sa akin at kung ano po ay pagawa sa akin.
Kaya nga, sindikato may boss. Pagka may boss, yun ang nasusunod. Tama?
Siya po nasusunod, Your Honor. Tama po.
At lahat ng personnel doon ay kasabwat na ng sindikato.
Lahat po sumusunod sa kanya. Um, if I may po, di- meron pong instance na twenty nineteen, pagdating na pagdating niya pa lang po, meron pong hepe doon ng ano, sumalangit nawa ang kaluluwa ni Engineer Dalmasio Cruz na pinloating niya kasi hindi, hindi sumunod sa kanya. So, nag-early retirement na lang to. At saka rin po nung twenty twenty-two or twenty twenty-three, meron pong isang nagngangalan na Engineer Cherry Natividad ang hindi pumirma sa plano na pinapipirmahan niya dahil alam, alam nung engineer na yun na magkakaproblema. So ang ginawa niya, inalisan niya po ng project, naka-floating po, nagta-time in ng eight to five o'clock ng hapon. So na yung moral ng engineer, sa tingin ko, in my own opinion, is nasira. So nag-resign na lang din siya.
Sa pagkakaalam nyo, dahil malapit kayo, sino po sa Department of Public Works and Highways yung pinaka kanyang uh, patron?
Sa pagkakaalam ko po, si Engineer uh, Usec Robert Bernardo po.
Si Usec Robert Bernardo.
Yes, Your Honor.
Uh, yun ang kanyang patron.
Opo. Ay, dahil magkasama po sila dati sa Los Baños, Laguna pa, way back nineteen ninety-seven yata, uh, as per kwento ni, ng boss ko. And then nagkasama din po sila sa Manila City Hall. Uh, panahon po ng ating mahal na Pangulong Erap Estrada, nung naging mayor po siya doon.
Ano po ang posisyon ni Usec Bernardo sa City Hall ng Maynila?
Uh, siya po ang city engineer.
Okay, salamat po. Uh, gusto ko pong tanungin si Usec Cabral. Na po si Usec Bernardo, nung pumutok po itong issue na ito ay nag-retire na kaagad si Usec Bernardo. Tama po.
Sa pagkakaalala ko po mga a month, ah, parang, you may be right, Your Honor.
August fifteenth. Tama po. Ito pong mga proyekto na ito, programang ito, na napakalalaki. Sa tagal ko sa Kongreso, hindi naman nangyari ito. Would you confirm that?
Yung mga ganitong kalalaking proyekto na nanggagaling sa insertions, hindi naman po nangyayari na ito.
Um, yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam nyo, yung mga insertions na ganito kalalaki, saan nanggagaling yung program of work kung hindi naman dumaan sa Department of Public Works?
Uh, Your Honor, lahat po ng program of work ay nanggagaling at ginagawa ng District Engineering Offices at o regional offices, Your Honor. Kanila po nanggagaling lahat.
Subalit, ang nung nakaraan po, si Secretary Bonoan na nag-testify dito, sinabi niya, hindi niya alam kung saan nanggaling yung mga, kung paano nalagay yung mga insertions na yon sa ating ah, pambansang budget.
Sa bicameral po siguro ang tinutukoy niya, Your Honor.
So bicameral, of course, there will be a basis for these insertions. Ano yung mga basis? Saan man gagaling yon? Kung hindi nyo alam kung saan galing yung, yung mga insertions na yon, paano nyo malalaman na yung mismo mga plano ay galing din sa inyo?
Uh, I would not know, Your Honor, kung paano, nanggag- paano ho nagkakaroon ng, ng ah, insertion ah, after the N E P. Uh, I would trust the wisdom of Congress up to the Bicameral Conference. Ang trabaho lang naman po ng D P W H ay, ay implement ng tama yung mga proyektong lalabas sa General Appropriations Act. Regardless, ako, ang pananaw ko po, kahit po anong funding source, ay ah, dapat pong ma-implement ng tama po yung proyekto. Hindi po substandard at lalong-lalo na pong hindi ghost project, Your Honor.
Pag lumabas na po yung G A A, makikita nyo na yung mga proyekto. Hindi ba tatanungin ng department saan galing itong mga proyekto na ito at sino yung gumawa ng mga programa na ito?
Sa amin po, Your Honor, well, hindi po na, dinadaw, pagka na-release na po ng De- Department of Budget and Management yung ah, G A A at, o kaya yung S A R O, yun po ay binababa na namin sa implementing office, Your Honor.
Without checking whether these, these projects are viable, feasible.
Your Honor, sila, ang mandato po ng, ah, ng implementing office ay implement kung ano yung nasa General Appropriations Act, Your Honor.
So, ang gaya po na sinabi nyo, lahat, lahat ng mga pumasok under insertions, hindi nanggaling sa Department of Public Works.
Hindi po kami, well, wala po akong alam. I do not know kung paano po saan nag-emanate, kung ano po yung source.
Will anybody in the D P W H would know that?
Ah, uh, I don't think, Your Honor, because we are not part, the Department of Public Works and Highways is not part of uh, the deliberation, uh, the deliberation after, well, uh, during the bicameral, Your Honor.
Mister Chair, I don't think the It's also the admission of the chair that uh, he, he found out that there, there are projects, ghost projects that came from insertions. And the only ones who would know that are the chairman of the Committee on Finance of the Senate and the Committee on Appropriation of the House of the nineteenth, eighteenth, and seventeenth Congress. So, Mister Chairman, I now move to po- that we invite Senator Grace Poe as chairman of the Senate Finance Committee at least to clarify these matters. Also, Congressman Zaldy Co, chairman of the Committee on Appropriations of uh, the seventeenth, eighteenth, and nineteenth Congress.
Second.
And also, Usec Roberto Robert Bernardo. So moved, Mister Speaker.
Second.
Are there objections? No, but, but to be very clear, uh, as soon as the ghost project in uh, Plaridel, Bulacan, relating to the twenty twenty-four General Appropriations Act, which was deemed a congressional insertion, uh, has been raised last week. An invitation to uh, Congressman Zaldy Co has already been uh, given to him. And um, this has been received by his office, I think, Friday of last week. So maybe we, we would want to restate the motion to just uh, cover the others, please.
So if we have already invited uh, Congressman Zaldy Co, I move that we invite Senator Grace Poe and uh, Usec Bobby Bernardo. So moved, Mister Speaker.
It has been seconded. Are there objections? Hearing none, the motion is approved.
Mister Chair, uh, very quick, very quick interjection, just for clarity. Mister Chair, palagi kasi nauulit-ulit na nasasabi ang word na insertion. Just for the public consumption, um, napapasok po siya para siyang errata in inside legislature, legislative houses. Ang ibig po sabihin ng insertion ay may ipinasok. But it, it actually comes in the form of an errata or an amendment. Just for order, Mister Chair, and to avoid confusion, ang insertion ay pwedeng or errata or amendment, ibig sabihin may nakita kang project, hindi kailangan, redundant or posibleng ghost, ay itutumbok mo at ililipat mo dun sa kailangang proyekto.
Just to make that clear. And when we say Congress insertion, that covers the House and the Senate. When we say galing lang dito sa, sa House of Representatives, we call it a House insertion. And kung naman sa Senado, it's a Senate insertion. But basically, the real term this is errata o amendment. May binago ka dahil may nakita kang hindi kailangan at inililipat dun sa mas kailangan. So it's part of the check and balance. Maraming salamat, Mister Chair.